Mga buto na nakita namin ay hindi kompleto.
So what's up mga idol? Uh, welcome back to my YouTube channel B G twenty-three.
Yan ang tatanong namin kay ah, Lolo ngayong gabi mga idol.
Uh, dito tayo sa kay Lolo, no?
Ayun, uh, inabutan namin si Lolo ngayon. So, tatanong namin kung saan ba talaga yung uh, ito ang buto ni George mga idol.
Kasi sa tansya namin ni Pau, dahil hindi namin agad na kumpleto yung buto, meron man kaming nakuha pero uh, iilan lang yun.
So, ang sabi ni George sa amin, no, ay dali-daliin daw na ikumpleto yung uh, buto niya.
So ngayon, uh, kung tanungin natin si muli si Lolo uh, kung ano na ba ang nakikita niya, ano ba mga posible na mangyayari kasi hindi namin agad na nakumpleto yung ipinagagawa niya sa amin.
Kung hindi ay hindi na makabalik si Apple sa kanyang katawan. At ayun, nagalaw kami ni Black Rose ngayon. So ayun, maraming salamat po, no, sa lahat po na nag-share, nag-like, comment sa aming mga videos. Maraming salamat sa mga sa lahat po na hindi nag-skip ng ads namin.
So gusto lang namin na malaman kung ano na, ano na ba ang magiging kalagayan ni Igoy, dahil nakita yun naman sa aming uh, mga video na talagang sinisikap namin na
Ayun, maraming salamat po mga idol. So, support din po sa bawat upload ng mga video namin. Uh, malaking tulong na po At sana ay tulungan tayo ni Lolo mga idol, no? Na madali natin na mailigtas yung buhay ni Igoy.
agad na makumpleto, pero nabigo naman tayo.
So yun, salamat po mga idol.
Meron tayong nakukuha pero uh, konti pa lang, hindi pa buo.
Samahan niyo po kami. At samahan namin.
So kaya nga dito tayo ngayon, magtanong tayo kay Lolo kung ano na yung mga posibleng mangyayari. So abangan nyo mga idol. B G twenty-three.
So, mga gabi, lo.
Bida lo.
Bida, lo. Okay. Adto mi diri sa imo karon lo kay kuan. Nakita na namong bukog ni George pero tagi-tagi lagi. Di pa yun uh, kuan ba?
Ha?
Di ba buo?
Di pa buo.
Namin nakuha pero kuan gani gamay ra.
Wa pa gyud ninyo mabuo.
Wa na kumpleto.
Wa pa mabuo ninyong bukog.
Wala pa na buo lagi.
Sige lang, kinahanglan yung makuha na aron yung simanahuna ang bukog tanan ni George kay abot sa panahon niya kung kuan na siya sa kuan halimaw na niya maggunit siya ha, delikado na kaayo.
Mhm.
Kay biktima na siya laing mga tao.
Mhm.
Ka patyon gyud na niya kita siya mga tao. Nga delikado pod to si Igoy kay dili na to makuha niyo si Igoy na. Ma giyahan na pod to giyahan.
Kada pa yung boss.
Delikado kaayo. Maayo yung maluwas to gyud ninyo dali.
Ano paningkamutan lagi ang tanan mo lo, pero mura man gyud imong naabot. Wa man gyud, di man gud among nakita may tagbuotanan.
Katag ba no?
Katag-katag man ang mga bukog ni George.
Ah.
Katag ba? Mo na.
Sige lang kay sigma kumpleto na niya karong simanahuna.
Kinahanglan gyud nga madali ninyo nga dili pa gyud siya masudlan sa dili pa siya magiyahan sa halimaw.
Mo lagi to.
Kay mahimo man siyang halimaw gud, mapatay naman na siya.
Ala.
Bisag kinsang tawo iya makita.
Malimo siya, Blakos.
Mahimong ibig ibig sabihin lo, yung si George, pag matagalan na hindi namin agad na mabuo, magiging halimaw si George?
Igoy. Oh.
Yung katawan niya, gamit na kuan. Gamit yung katawan niya ni Igoy. Madadama yung katawan ni Igoy.
Delikado.
Madama yung katawan ni Igoy.
Delikado kuan ni Igoy kay siya mahimo giya sa kuan halimaw.
Patay ni.
Maayo unta na si George nga tao pero ang delikado lang gud kung ang halimaw na mo'y mag
Kusa.
kuan sa iya mo mogamit.
Mo kontrol.
Kontrol na.
Maayo na siyang tao sa unang panahon pa. Kinahanglan gyud nga ma kuan gyud na ninyo dayon karong semana Kumpleto na inyong bukog.
Karong semana ha. This week.
<clears throat> Kay delikado kung kalapasan pa sunod semana. <clears throat> Luoy na kaayo si Igoy. Basta pang ubang mga tao, biktima pa.
Delikado na ni Blakos.
Patay. Sa una to niya.
Itong mga buto niya na uban hamo ka to na kuan to. Na
Na may nakuha dito nga mga bukog lo, pero asa kang uban mo'y pangutana lagi asa gibutang tong uban kay duha murag duha pa to ka bukog ang nakuha ba.
Ah.
Ang mga
Sige lang, naa na sa duol gihapon, makita ra na ninyo.
tid
naragay pong ito sa kuan Blakos.
Kung di pa na siya pagiyahan gyud sa kuan, makita ra gihapon na ninyo.
katong among
Nga kumpleto niyang bukog.
sige lang lo kay paningkamutan namo lo nga karong semana mo na
Makuha, mabuo gyud na inyong bukog tanan.
mabuo.
Ni George kay parang di pa siya
Pero kung dili pa gyud namo pananglitan di pa gyud mabuo ang karong semana mo kuan na gyud na si George, madautan na gyud nagmayo.
ma, mahimo na siya dautan kung di na ninyo makumpleto.
Murag nagkundina ang kuan day ni napaw, nagkundina ang iyahang
Kado pa si Igoy. Paningkamuti gyud ninyo.
Kaluluwa.
kaluwa ni George.
Mong sulugig ang apong.
Kay si Igoy na magiyahan sa kuan sa halimaw, ah, delikado na.
Di nakabalik no.
Mga among pa mo.
Ala.
Ah, maapil pa tayo noon anang kuan ni kabangis noon.
Bangas limo lagi Blakos.
Sa ono.
Kailangan madali na to.
Samot ng iyang kabangis gud kung maka kuan na siya tao.
Si ah, salamat kayo lo ha kay naa pud mi murag makakuha mig ideya ana ron kung unsay among buhaton ni Pau duha. Kay kami ra man gyud ning kamot ana.
Mangita mig paagi nga manikamot ang gid mi pangita.
Oh, paningkamot lang mi.
Mao na magila way laing paagi.
Oh, ka kuan mo ideya nga unsaon pagkuan basig ka naa poy makahatag sa inyong ideya nga
Jadi ang sa pero nangita man gid mi. Nangita man gid mi tinuod.
oh, nyang
Pero bisan asa na mi naabot ng dalawa ni Pau.
oh,
Kahit saan na kami na, na ano,
kay basta hindi naa poy makahatag og ideya sa inyo ha.
halos na libot na buong kabundukan doon.
Ah,
Yung mga sinasabi lo na wala namang malaking puno doon na siguro pinutol na yung malaking puno ba?
wala na.
Wala na mga malaking puno doon, maliliit na tira.
Amo na makahatag ang iyang bukog.
Oo, kaya kaya nga ang yung mga buto niya hiwa-hiwalay na kung saan saan na, na, na.
Wa na mabuo diha sa punuan sa kahoy. Um,
Yun ang problema, pero kahit pa paano meron kaming nakuha.
ah, bilang kay na na basig natamukan na na sa nga yuta.
Basig nakatamo ka na sa mga yuta o sa mga kahoy siguro.
Oh, sa mga kahoy nga nga laya nga
O yung mga malaking puno pinutol na. Oh, dahil siguro sa katandaan na or na, o, nabuwal na siguro ganoon. Dahil sa katandaan napatay na yung malaking puno doon or pinutol.
ah,
Yun yung nangyari.
basig makita ra na ni tanan naa ra na diha lagi sa <clears throat> nara na diha sa duol punuan sa kahoy nga namatay na. Kay diha ra man ang iyang bukog.
Sige silo.
Bundok.
Eh, yun.
Balik sa kuan na to sa naray gyapon to sa bundok gyapon.
Balik na na sa buldok gyapon ani. Balik na tayo doon. Siguro kung yun sa porsyon na diyan natin nakita yung iba, hindi siguro malayo doon yung iba yung iba ring ano niya, mga buto niya.
Mga buto niya. Nandun lang yun siguro mga buto niya.
Nandun na siguro yun.
Hindi lang sa
Pero kaso hindi lang, hiwa-hiwalay lang. So ang mangyayari nito, babalik balik tayo, balik pa rin tayo doon sa bundok na yon.
balik dito dito. Wala na yung choice. Gilimita naman tagkuan ko ni George og
Dahil sa limitado na ang panahon. Yun nga, na habang tumatagal, mas lalong delikado. Dahil dahil doon sa sinabi mo lo na kung matatagalan pa, eh magiging halimaw na yan si si George sa katawan ni Igoy.
maghalimaw.
So pati tuloy si yung pamilya ni Igoy nag-alala na.
Mapik map
Hanggang ngayon di pa yun nakabalik. Kaya mabigat na responsibilidad naming dalawa ni Pauto ngayon.
Yun din yung pinag-aalala namin ni Pau. So, ganito na lang lo, sige lo. Tama na sa ano, dahil sa information na ibinigay mo sa amin, mas lalong sisikapan namin dahil may limit pala yun.
Ah. Ah.
May limitasyon pa ng panahon doon na gustong mangyari ni George na agad-agad. Sinikap naman namin. Pero yun, yun lang yung naku- nakita namin.
Salig lang gyapon ta sa Ginoo nga maluwas ta na sigay.
Oh, salig jud lo.
Oh. Sige lo. Ah, salamat lo ha.
Ah.
Sa yun yung pinakasadya namin dalawa ngayon. Kaya andito kami ni Pau.
Baba jud mi sa kuan ba.
Mm.
Sabay ko ano lolo, advice ni lolo sa tuan eh kung madali na tong kuan.
Sa may oh,
Payon lolo.
sa may may tambag ni mo lo nga ano,
Dali ra jud namo si kuan. Goy.
dalion lagi.
Ah.
Si George.
Kanang ay lang pakawa sa paglaom mo. Ay lang lang yung maluwas ka na.
Huwag lang tayo mawalan ng pag-asa.
Maluwas gina ninyo. <clears throat>
Kibali kitang duha ang gitahasan ani nga isang mabigat na isang mabigat na responsibilidad to ngayon na.
Mapagsuway tanan na ara sa ato.
Pero kaming dalawa ni Paolo, hindi naman kami nawalan ng pag-asa kaya nagpursige pa rin kami.
Ah.
Kahit dalawa lang kami na tinusuong namin yung mga ano, minsan na sagupa pa namin doon yung mga bandido. Nagkaroon
Da- dagan pa nagbandido tulo no?
Ah, ang bandido karon
Dagan dagan pa no?
yung
wa, wa pa ko kabantay atong naay ingon sa kuang naay nangagi daw na wa man ko kita kay didto man ko sa luyo.
Hmm, napoy bandido nagkuan-kuan ka lolo.
Naay na may standby diri ang kinsa man to nangagi lo. Wa man ko kabantay. Siya naay nangagi diri kuan lo mga armado.
Hmm.
May gani kay wa mo kuan na. Sa igo ra man to nan-aw sa amoa. Tutok sa amoa.
Hmm. May dumaan pala dito.
di kabalo man to sa alaman nila lo nga ma hindi maka, hindi ka basta-basta ang ano nila dahil kumpleto yung mga kagamitan mo dito.
Ikaw yung nagkuan sa amin. Hmm. Hindi ka makikita ba?
Kaya nag nag-alangan din yon.
Ah.
Oo, nakikita ka nila pero gugustuhin man nila pero uh, nag-alangan yun, hindi nila kaya.
Hindi na kaya.
Ah.
Kasi malakas yung mga agimat no.
Oo. So ganun yun.
Kung nangagi na pod ay diri ah. Kaya naa ko'y nangagi.
So yun lang lo no.
Pasagdai lang kay wa man ka mo unsa ah. Wala hinuon.
So lo, ganun lang yun no. Oo.
Ah.
Paning paning paningkamutan jud mo karon lo na makuan ma, madali na mong kuan buto ni George para di sa ma imo galimaw.
Salamat din sa payon.
Ah.
Oh, sige. Tapos
Ang kuan sa
Ano? Yan mga idol, ay sabi na ng mga idol, no, kung
Yun mga idol, ang sabi ni Lolo, uh, may limit pala yung panahon na kailangan mabuo kasi kung matagat, matatagalan daw yun, uh, ibig sabihin mainip na yun si George at pumasok na yun, na rin yung ibang masasamang kumukontrol sa kanya, eh, magiging halimaw na yun si George.
halimaw daw si George at mga kailangan daw namin na uh, buo daw ang mga buto para mapahamak katawan ni George. Sana sabi na ni Lolo mga idol,
Ay habang tumatagal si Igoy madadamay din.
ah, uh, Lolo,
So sabi ni Lolo, sikapin na namin sa linggong ito na makuha, mabuo namin.
talaga idol na
So yun naman ang ginagawa namin ni Pau. So abangan nyo lang mga idol, mga latest update natin doon. Kung ano na mga, mga nangyayari doon, mga si, pero sinisikap namin dalawa ni Pau na mabuo yung matupad yung mission na to. So ang naperwisyo dito yung siyempre yung pamilya ni Igoy, number one. Kami na mga kaibigan niya ni Pau at marami pang iba.
then ah
So yun lang mga idol, no. Nagpasalamat tayo sa kay Lolo na meron siyang mga advice din. At least alam natin kung kailan, kung saan, kung papaano natin pagsikapan pa natin yung mga posibleng gagawin natin mga idol.
then ah hindi na magtatagal siguro, at uh, patuloy-patuloy tayo uh, natin
So God bless. Maraming salamat sa pagsubaybay.
pumunta dito para matupad kung nasaan yung mga buto.
Yun, thank you.